Ang ganda ng mga damit, guys. So, bili na kayo dito. Para siyang divisoria. No, te? Para siyang divisoria sa atin, no? Oh. Ay, ang ganda. Ang ganda. Ate, ang cute. Ayun, no. <laughs> Kung may babae ka lang na anak, eh. Dito kami bumibili ni Amo. Nung baby pa yung mga anak ko. Dito kami bumibili, te. Ang init. Ayan, guys. Nang, oo. Wala na dito, te. Pokemon.
要呢啲屋企有啦，係咪啊？
30. 30.
係啊。
Pokemon. Pokemon yan. Mario.
Ah, ang cute-cute oh.
Wala si Baboy.
Super Mario.
Ano lang sila mga
Anong baboy?
<laughs> Yeah, owner of this. Kakaano yung ano. Hindi yan baboy. Hindi yan. Panda yan. Panda.
Ay.
<laughs>
Ito, baboy.
<laughs> $30 lang po, guys. Bili lang kayo, guys. Pag bumisita kayo dito sa Hongkong, punta kayo Sham Shui Po. Para siyang Divisoria. Ayan. Ang gaganda, guys, oh. Diba? Dito lang kami, guys. Mga ka aro. Mga sapatos din. Ang gaganda, tsinelas. Doon, dito muna tayo, te. Tapos doon pa. Madami. Te, tingnan mo, ah, baka yung bag ko nabuksan na. Ayan. Ate! Ate, ang cute, oh. Ang cute. Ayan, oh. Ay, ito. Ay, hindi. Akala ko si Baboy, Piggy. Dito kami, guys. So, ayan. Oo.
Wala lang ibili.
Yun, guys. Para siya lang talagang Divisoria, te, no? Uy, kasya to kinadana. Meme. Ang gaganda, guys, oh. Doon, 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 doon. Pasyal lang tayo, guys. Pasyal ko kayo. Ito-tour ko kayo dito. 20 lang, te, oh. 20 lang, guys. Uy, ito pala yung ID, oh. Ang ganda.
Ano?
95 sapatos. Wala na guys eh. Cellphone. Parang divisoria natin oh.
Pumunta dito.
Hindi. Kasi kung saan lang kami pupunta, doon lang kami. Limited.
Mura yung ano dito kaya.
Eh, ito nga yung hinahanap ni ate. Oh, ayan oh. Excuse me.
Yeah.
Na kami guys.
Sis, oh, ang daming ano.
Yung ano niya, yung ganito.
Ya wis pateni ya, Kang ya.
Guys, oh. Uy, ang gaganda, te. Yan, oh, ang cute para sa bata.
Ano yan?
Pang winter.
Jacket?
Oo, winter.
Ay, ala, kapo.
Pang winter nga. Oh, cute nga eh. Cute. Ang cute, guys. Ayan, oh. Mga damit nila. Ang cute ng pambabae. Ayan, bulaklak. Kung gusto niyo ng bulaklak, ayan kayo. Fake na bulaklak. Para hindi malan, ano.
Dalia, malayo na tayo.
Wala pa naman. 7 minutes. Wala pa nga tayong 2 minutes.
Hanggang tingin lang. Hanggang tingin.
Ayan, 170. 175係嘛？Ayan, yung 25.
Ang mahal. Dali, doon, doon tayo sa kabila. Ayun, ate, oh. Dito, dito, dito. Ate, ayan, oh. Hmm? Saan? Ayan na kami.
Ay, ate, baka nagtawag na yun.
Ikaw naman alam mo problema, wala nga, oh.
Saan kaya nagpunta yun?
And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven. Wait lang. Titingin tayo eh. Uwi na kami, guys. Bener. Mahal, 100 to Guess jeans.
Upo na tayo. Napagod na ako maglakad.
Upo na tayo. May kaanuhan ka lang dyan.
Ayun eh.
Oh, mamamas ko po. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun, oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh.
Ingay mo. Kamaingay.
Hey! Tapos, namamasko po. <laughs> Namamasko po kami. Ay, bata, ang cute. Yo.
Ah, si ano, si Sis Ana. Sis Ana, pang 2025 mo. Sis Ana, pang 2025.
Ito lang, 88. 88. Yan si Ate Gina namimili. Ate, di ka naman yan bibili. Don't touch. Oh, holy night, the stars are bright, they're shining into the earth.
Kausapin ko daw si Dong. Bili ka ng ano, mura, 29. Para ready na. Pag nawala yan, sis, ng 2025, tapon mo na. Hindi maganda yung sis, bestida siya, tapos may pang-cover siya. Hindi pa.